Ready, go!
I have some things to say, so take it on the way and listen to me, to be. You have to seize my sins, release me with intent. It is not easy, please me. Beautiful.
Okay, thank you. Uh, una sa lahat, uh, thank you so much na mayroon na naman tayong pagkakataon upang uh, pag-usapan natin itong barya na nasa ating harapan. Okay, ang uh, barya na nasa ating harapan ay uh, twenty-five centimo Philippine coins, non-magnetic at saka magnetic. So, bigay tayo ng sample. Dito po, yan po ay magnetic. Yan po ay two thousand three. Yan po. Yan po, nakita nyo, two thousand three magnetic. Ito naman, magnetic din siya. Ito yung kakaiba naman na twenty-five cents. Yan po, two thousand, two thousand three din, ah, two thousand nine. Glad, glad naman ang ano niya, composition. So, puting-puti siya. Dito naman tayo sa kabila, yung marami. Focus natin yung camera, ayan. Ito naman yung mga non-magnetic. Ayan, walang digit. Yan. Ang year niya is, uh, makita ko sa inyo yung year. Yan po, two thousand. Mayroon ding nineteen ninety-six. Yan din, nineteen ninety-six. Yung iba naman is nineteen ninety-seven. Yung iba naman dito is nineteen ninety-five. So, ang iba naman is Yan, two thousand. So, marami akong two thousand. Ito naman, nineteen ninety-seven. Kaya ito, nineteen ninety-eight. Ito naman, two thousand ulit. So marami akong two thousand na non-magnetic. Yan, no? Hindi na mamagnet. So mayroon ako dito two thousand three magnetic. At matte glad composition naman, yan po, magnetic din. So yun ang pera natin, mga nabibili ko. So ito, glad din, dalawang glad ko dito. Yan po, magnetic. two thousand nine at saka two thousand fourteen. So ito nabili ko ng medyo mataas ang presyo. Itong mga magnetic saka hindi magnetic. So yan po. Bago natin pagpatuloy, thank you so much sa Panginoon na tayo ay uh, binigyan ng panahon upang talakayin natin ang mga pera tulad nito, twenty-five centavo Philippine coins, non-magnetic at saka magnetic. So thank you Lord. I would like to thank also sa atin pong mga subscriber. Uh, thank you so much sa inyong mga support, at sa mga hindi pa nakapag-subscribe, I invite you to subscribe my channel, Baryador, para po lumago ang ating uh, kaalaman sa paghunting o pangolekta ng barya o sa mga barya na hard to find na mailap na sa ating sirkulasyon. Dapat malaman nyo, baka nahawakan ninyo, hindi nyo lang napansin. So magbigay din kayo ng mga time sa pagtingin-tingin ng barya ninyo, mga sukli dyan sa mga jeep, tindahan, baka mamaya yan ay may halaga. So twenty-five centimo non-magnetic para po lubos natin makilala ang atin pong mga barya. So subscribe, Baryador, at alamin natin ang kanyang features, so o pagkakilanlan ng barya o description nito. So dito tayo sa gladder. Yan po, makintab na kulay puti na stainless ang dating pero namamagnet siya. So may halo siyang bakal. Issuer is Philippines, year nineteen ninety-five two thousand three. Composition brass. So yun po yung pera natin. Hindi ito, composition nito is gladder. Gladder, gladder. I mean gladder. Ito yung brass. Yung brass natin is uh, two thousand sixteen. So weight nito is three point eight grams, diameter twenty millimeter, thickness. Thickness ng pera natin Yan po, medyo malinaw. Thickness ng pera natin is one point five millimeter shape round. Obverse, value of center. Yan po yung obverse. Ito naman yung uh, reverse. Reverse natin, Seal of the Central Bank of the Philippines. So yan po, yung Seal of Central Bank of the Philippines. Yung edge naman niya is smooth o clean. Okay, ito ang hinahanap natin sa specification year sa magnetic muna. Sa magnetic, hinahanap natin is two thousand three, two thousand seven, two thousand eight, two thousand six, two thousand sixteen. So mayroon akong two thousand sixteen. Yan po ang sa magnetic twenty-five sentimo. Ang pinakamahal kong kukunin dito is two thousand six. Pag mayroon kayo dito sa brass. So pag mayroon kayo, comments kayo sa comment section para po ma-update natin ang at mapag-usapan ang presyo. Sa non-magnetic naman ay nineteen ninety-seven at saka nineteen ninety-nine. So yun po, dalawa lang po ang kailangan ko doon kasi marami na akong mga uh, ibang year. So yan po mga baryador, pag mayroon kayo sa nabanggit ko na mga specific year, kulang po sa aking koleksyon yan. So kaya pag mayroon kayo, just comments with photo back to back sa barya natin. At subscribe my channel, uh, Baryador, and share to our friends, and don't forget to hit the bell button para updated tayo sa mga video na bago na aking i-upload o para malaman natin ang ating panginahanap ng mga barya na kulang sa aking koleksyon. So yun po. Dito po tayo. Yan po ang mga klase ng barya na nakolekta ko na. Glad composition. Dalawa po ang nakolekta ko nito. Yan po. Yun po yung mga magnetic. Saka two thousand three, yan po. Magnetic po itong two thousand three natin. Yan po, dumikit po sa magnet. Ito yung magnet, ito yung pera. Yan po, dumikit po siya. two thousand three. Yan po. Saka itong sa kabila, marami yung atin pong nakolekta na non-magnetic. Ito po. So sa non-magnetic, yun po ang hinahanap natin is nineteen ninety-seven at nineteen ninety-nine. So sa magnetic, two thousand three, two thousand seven, two thousand eight, two thousand six, two thousand sixteen. Yan po ang hinahanap natin. So pag mayroon kayo sa mga year na nabanggit, comments na po kayo sa comment section with the photo ng iyong barya para po update tayo kung mapag-usapan natin ang presyohan.
So, thank you so much.
Beautiful.
God bless you all. Bye-bye.